So lunch break. Pupuntahan natin sila Joyce, si Calvin, tsaka si Clark. Nasa Cactus Club sila. As you can see, maaraw ngayon. Kaya medyo ang mood natin is magaang-gaang. So thank you, Lord. No? Christmas Eve at maganda ang weather. So maglalakad na muna tayo para mapabilis-bilis tayo ng konti kasi konti lang oras natin. So kasama natin sila, Calvin, si Joyce, tsaka si Clark. O, di ba? Family lunch, hindi lang date lunch.
Kasi may pumapasok na Christmas Eve.
On a Christmas Eve, dahil may pasok pa tayo. So, at least nandito sila kasama natin. Say hi to the vlog.
Hi, vlog.
<laughs> Ayan.
Are you naughty or nice?
Night.
Okay, and nice people get what?
Get.
And naughty people get what?
Get.
<laughs> Sige, okay na lang ulit. Alright. 3:29 ng hapon. And uwian na mga kapatid. It's official. Ito na ang simula ng ating bakasyon. Makakauwi na tayo ng may araw pa. <laughs> Ay, nako, sarap-sarap ng pakiramdam. Akalain mo yun, sa totoo lang, pinauwi kami ng mas maaga. Around 3 o'clock. Yun ang sabi. Pwede na raw kaming umalis ng alas 3 ng hapon. Pero, dahil nga itong mga katransaksyon natin, merong mga rush requirements, eh kinailangan nating magstay ng kalahating oras pa. <laughs> Talagang gigil na gigil eh, no? Hindi, talaga. <laughs> Eh kasi, mga last minute requirement naman talaga na parang dapat kasi to yung mga ganitong bagay napapag-isipan ng mas advance, <laughs> no? Eh, nagkataon na parang either nakaligtaan, merong mga pagmumuni-muning nangyayari at natulog ang project at hindi natapos sa tamang oras. Kaya ito tayo, tumulong to the rescue para nang sa ganon, eh, ma-meet nila ang kanilang timeline. So, when all is done, natapos naman na natin yung kailangan natin. At the very minimum, nakakuha tayo ng commitment galing sa supplier na madideliver nila yung produkto on a specific given time. Kahit na ang kontrata is 1 year lang, 'di ba? So, malaking pasalamat pa rin natin at yung nakausap nating vendor, nagkataon talaga na mabait sila. Doon sa pinapakita nila, they're really willing to work with us being the customer for this particular requirement.
Hopefully, no, as time goes by, more requirements, marami pa silang makuha requirement kasi maayos silang kausap. Yun ang pinaka-importante dyan eh. They're willing to accommodate yung mga request mo, and dyan mo kasi makikita kung magiging maganda yung relasyon nyo down the line. Kasi majority ng mga suppliers din dyan, hindi ganyan ang attitude eh. Ang attitude nila, eto lang yung kaya kong ibigay. Pasensya na, no? So, the entire day, <laughs> simula nung pagpasok natin, meron akong inayos na kontrata, kasama yung lawyer namin. Natapos yon. Meron tayong ninegotiate na another contract na ang deadline akalain mo is a few months back pa. Kaya kailangan nating i-rush. So, ni-rush natin yon. Yun lang, no? Medyo nag-rant lang tayo <laughs> pero at least natapos natin ang dapat nating tapusin. At malaking pasasalamat yon na medyo nakakaramdam tayo ng konting ginhawa sa panahon ngayon. Dahil nga, bakasyon na tayo, no? Umpisa na ng ang atupagin naman natin at ibigyan nating prioridad is yung sarili natin. So excited na ako. Kanina nga, nakita nyo siguro sa clip, pumunta tayo sa mall, sa Richmond Center, para mag-lunch kasi nga nag-lunch tayo kasama si Joy, si Calvin, at saka si Clark. After mag-lunch, hinatid nila ako sa opisina and then nagtrabaho tayo for 2 hours, not 2 hours, but 2.5 hours. At ito na nga, nandito na tayo sa <laughs> bahay natin. So mag-aayos lang tayo, maghahanda tayo sa labas, maggagayak tayo. At alam ko by the time na ma-upload natin tong video na to, is tapos na ang mga Pasko sa inyong mga sariling bahay. Maligayang maligayang Pasko nga pala sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanonood, no, subscriber man namin kayo o hindi, maraming maraming salamat pa rin. At sana magkita-kita tayo at magkasama-sama tayo, no, this coming 2025 nang mas matagal pa, no. Continue tayo mag-i-interact sa bawat isa at maasahan namin kayo sa mga comments nyo, suggestions nyo na hinahanap nyo sa vlog namin. No, magsabi lang kayo dyan at gagawa natin ng paraan na maibigay namin yung impormasyon sa inyo kahit papano. Maghahanda na tayo sa taas at magkita na lang tayo doon. Merry Christmas sa inyong lahat!
At ito tayo, meron tayong konting salo-salo at naghanda tayo ng kaunti lang naman. So meron tayong chicken macaroni, meron tayong tempura, may noodles tayo, at meron pa tayong sushi tray na inaantay. At saka meron tayong fried chicken. Since tayo lang naman pamilya at saka si Tita June, Tito Jeff ang kakain, eh, hindi na tayo naghanda ng pagka sobra-sobra. Yung tama lang, para nang sa ganun eh, hindi naman tayo masobrahan.
Merry Christmas!
Merry Christmas! So, buksan natin itong ilaw natin. Yan, marahil siguro lahat sa inyo na nasa Pilipinas eh nakapag-celebrate na dahil 24 dito. 25 na ng umaga ba sa kanila?
Yeah.
Tama, no? 25 na ng umaga. Eh, ngayon pala kami mag-celebrate. Actually, sabi ko nga kanina, no, pumasok pa tayo. Buti sila Joyce, wala nang pasok at nakalabas sila kanina. At mukha nga si Clark, inag-aantok na. <laughs> So, antay lang natin ang bisita na makapagdasal na tayo at maumpisahan na ang munti nating salo-salo. Oo nga pala, gusto natin pasalamatan, no? Kasi kanina, napadaan dito kanina si Tyrone, no? Maraming salamat sa iyong padalang leche flan. Mukhang napakasarap nito. Titikman natin ito mamaya pag nagde-dessert na tayo. Merry Christmas!
Grab your hairband.
Merry Christmas! Sa aming neighbor.
Hello, hello, hello!
<laughs> Pasok, pasok.
I like your props, ha?
Oo, pasok, pasok.
Okay, I'm
Galing, ha?
Yes.
Akin na yan, tita. Yeah. O, tama-tama, naka-red tayo.
Red and green.
Yeah. Teka, alisin natin tong gunting. Ito.
Hello, big boy.
Anong chicken ba to?
LA.
Parang ano? LA. Wow, LA chicken. Number 5 represent ang pagkaayos mo ah.
Ano oras ka nag-go, TJ?
Mga 3:30. Ako nga yung huling naiwan sa opisina eh.
Ah. <laughs>
Eh, habol-habol. Yan ang ating munting handa. Merry Christmas.
Munti pa ba yan? Eh, marami na yan eh.
Oo.
Humina na tayo.
Humihina na tayo kumain eh.
Oo nga.
Come here. Okay. Okay, Kyle, you pray.
Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, thank you for giving us the gift to get together for this special time of the year. Thank you for giving us a time to rejoice and connect as a family and help us celebrate your new birthday, Lord. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we're about
Which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Father, Son, Spirit, Amen. Thank you. Dig in, dig in.
More blessings to come.
Are you an help? Help, Clark?
Nung kumain Na Tita Phoebe tsaka sila Jane nasa wash.
You feel the same, and I'm acting stupid like every day. Don't know what to do or what I should say, 'cause I have got him on my mind, but he doesn't know my
Paamoy, paamoy. Ano bang pangalan? Rose. Eh, galing kami sa OB. Oh, after nyo mag-OB.
Tayo ng chicken macaroni.
Sino kaya naglagay ng ano, ng mga flowers na sa ano?
Ayan. Paborito to eh.
Binatan ni Jay. Ako, hindi ako
You want those? You want those?
What's it like to hold his hand when he tells you that you're all he wants?
Pinaghanap pa kayo ng Clark, wait for me. Ako na din.
And it's midnight, oh, I'm thinking about him.
Kapal ah.
Parang hindi.
Parang iniisip pa yung
<laughs>
I've got him on my mind, but he doesn't know my name, and I'm running out of
sasabihin ah.
What's that?
time.
Chocolate.
I wish he felt the same, and I'm acting stupid like every day.
Oo. Isang antibiotic lang daw, nawala lagnat.
Don't know what to do or what I should say, 'cause
Sabi
Come on.
I have got him on my
Ba?
We're still eating.
mind, but he doesn't know my
Come on, Kuya.
<laughs>
Ikaw kasi,
name.
May ano pa eh.
kinuha na.
That's you.
Put it. Wait.
You look at it. Talagang nasilip ang...
Nasilip siya eh.
I wanna hold his hand, 'cause I can't stop thinking about him.
Look at my phone. Okay.
And would he understand if I told him how I feel about him?
Okay, closer to Dad, closer to Dad.
Okay. 1, 2, 3.
Give it to Mom.
I've got him on my mind, but he doesn't know my
Okay, for you. Jackman.
Ito, from Lola P.
name, and I'm running out of time.
For your name. Give.
Mm.
Okay, you read. You read this.
Oh.
You read, Stupid like every day.
Read, read. What does it say? To
Don't know what to do or what I should say, 'cause I
Lola
Yaya.
have got him on my mind, but he doesn't know my name.
with and L.
Yeah.
Order!
Okay. You open it.
He doesn't know
What?
Oh.
Santa! Do you like it?
That's not toy.
Oh, you can wait tomorrow. That's not a toy. <laughs> Where?
What about
You have another toy.
Oh, another toy.
this?
Oh, wow.
Oh no! You read it.
Wow.
Wow.
To
Two.
Corky, Dad and Mom.
from
Who else?
Hi, Kuya, I, Ate Chell.
Kuya. Ate. Wow!
Okay, open it.
Wow. Ang galing magbasa na.
I think that's a t-shirt.
What is it?
I think it's shoes. Shoes.
What is it?
Whoa.
What is it?
That's a toy.
What kind of toy?
What's that toy?
Beauty.
Bluey! Do you like it?
Wow!
You know, Bluey?
Do you like it?
Yeah, I can do it too.
What is it called? Bluey? Read it.
Louis truck.
Wow!
Oh, it's a truck.
Wow.
Open.
Open, please.
I can ride there?
Can Lola Jun go inside?
Yeah.
Ah, oh, you have burger.
Yeah. Pang lunch break yan after nung intermittent fasting.
Wow!
<laughs>
Wow!
Oo nga.
Oh.
Yes.
Ito kami.
<laughs> Pakita mo daw kay Tita Jun yung bago mong kusina.
Oo nga, hindi namin ba alam bagong kusina mo.
Dali. Merry Christmas!
Jeff, ka.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Oh.
Oh, our new kitchen.
Oh, wow. Tulog na kami.
Okay.
Senior bedtime. Bye, Janelle.
Hi, Michael.
May pusa na naman.
Bye. Bye-bye.
May pusa na naman.
Bye!
Merry Christmas, TV fam! December 25. Today, magmimisa tayo. First thing in the morning, una natin gagawin is magpapasalamat tayo sa lahat ng blessings na nakamit natin this year. No? Kahit na alam natin birthday ni Jesus at hindi pa actually New Year, eh magpapasalamat <laughs> pa rin tayo. Kasi almost tapos na ang 2024. Just a few days more. Again, indaan natin sa tubig dahil hindi pa tayo pwedeng kumain. <laughs> Yun, enough na yun. And then, tara mag-mass na tayo. Hello, TV fam. So, nakapagmisa na nga tayo at hindi tayo makaalis <laughs> ng bahay. Kasi mapakita ko sa inyo, ha. Nakikita nyo ba? Sa labas, basang-basa. Walang tigil ang pagbagsak ng ulan. Ayan.
So naisip ko lang, hindi ko pa pala napapakita sa inyo yung clip kasi nung last day ata nila Clark sa school, meron silang munting presentation. Nag-caroling sila or kumanta sila ng konting Christmas songs na ipapakita ko sa iyo sa clip na to.
That's red, special night, and that's must be Santa, must be Santa.
O, di ba? Hindi ko na pinatapos yung buong clip nung kanta dahil baka makopyright tayo eh. Anyway, kung nakaabot kayo sa parte nung video na to, maraming maraming salamat sa lahat sa inyo na subscriber namin or mga nanonood sa amin kahit na malayo, malapit man kayo dito sa kinalulugaran namin. Maligayang Pasko sa inyong lahat. At sana nakapag-spend kayo ng meaningful memories with your family this Christmas. So maraming maraming salamat at magkita-kita tayo ulit sa susunod na vlog. Paalam!
City of mine, how I love the city of mine. It never gets me down. City of mine, how I love the city of mine.